Ah.
Magandang gabi, Milagros Hep Hep!
Hep!
Hep Hep!
Hep, hep! Ang saya-saya.
Yan. Ang daming tao, grabe, pero naawa ko sa mga bata. Baka maipit lang, huwag na kayo magtutulakan, okay?
Oh. Tama yung mga bata na iipit sa saging, huwag na tulakan. Inulit ko lang. <laughs> Ang ganda-ganda mo naman ngayon, ang ganda ng outfit mo.
Hindi mo ulit mo yung sinasabi ko. Ang mas maganda ka, para kang tinapa.
Bakit?
Binalot ka sa dyaryo.
Hoy, ano to?
Ano yan?
Damit.
Oo nga.
Oo.
Diyos ko, ano ba yung init-init sa Pilipinas? Kaganyan ka.
Hoy, ang nag-design nito, siya ang designer ko.
Wala kang designer.
Meron.
Sino?
Raho.
Laurel.
Hindi.
Raho.
Sulaiman. Raho Sulaiman.
Huwag kang tigilan muna. Bago lahat, batiin muna natin silang lahat.
Ah.
Good evening, everyone!
Yes?
Masaya ba kayo lahat?
Ah. So.
Nako, alam mo, sobrang talaga, natutuwa talaga ako. Lalo, ay, si Mayora. Mayora, magandang gabi po, Mayora.
Mayora.
Nako, it's nice to see you.
Ah.
And salamat po sa pag-invite sa amin dito.
Oo.
Matagal ko na pong gusto puntahan ng Masbate dahil marami ako naririnig dito.
Tama.
Napakaganda ng lugar, napakaganda ng mga tao, ang daming gwapo.
Oo, Mayora. Ang ganda, ang ganda-ganda po ng Mayora ninyo. Oo.
Kasi,
Sa amin lugar namin, may, ang pangit ng mayor sa amin. Oo. Tito ko kasi.
pero totoo dito, ang dami talagang gwapo. Feeling ko talaga makakakuha ko ngayon ng boyfriend ngayong gabi.
Why not?
Oo, kasi single ako ngayon eh.
Talaga ba? Ay naku, gawa natin ng paraan mamaya yan.
Oo, friend. Ako matagal.
Malay ko, dito yung lalaking magpapatibok ng puso mo.
Ah, yun na talaga.
Oh? At uubos ng ari-arian mo. Pero, kikitil ng buhay mo.
Pero, wow. Ang pangit ang mga ano mo sa...
<laughs> Hindi.
Hindi, gusto ko talaga. At saka mas gusto ko kasi mga nang malapit sa dagat.
Ay, ganon?
Oo, kasi naalala ko yung boyfriend dati, ganyan, nasa dagat kami.
Ah. Uh,
Tapos, gano'n ako, mahirap ako nung wala akong pera. Tapos yun, gano'n-gano'n na kami sa dagat, mga gano'n.
ay, napaka-memorable.
Oo, kaya parang, mas, mas gusto ko kasi mangingisda minsan, mga gano'n.
Ay, talaga?
Oo, kasi nagkaroon ako ng boyfriend mangingisda.
Anong experience mo mang mangingisda?
Masarap.
Talaga? Anong itsura?
Oo, mas, masarap sila kasi palaging babad sa tubig, so malinis na.
Ay.
Kakainin mo na lang, gano'n.
Ah, at least seafood, no?
Yes, oo, gano'n, di ba?
Correct.
Pero sobra talaga ako pag sa dagat, sobrang malapit ako kasi mahilig ako sa dagat eh.
Ah. Ako din mahilig kasi nagka-boyfriend din ako na sa tabing dagat din. Oo. One time, oo.
Oh, sino? Ikaw nagka-boyfriend sa tabing dagat?
Naglalaro nga kami minsan, tinatabunan niya ako ng buhangin, gano'n.
Oh.
Tapos maya-maya sabi niya, Bibi, habulin mo ako.
Oo.
Hindi ko na siya mahabol.
Kasi,
Sinimento niya yung buhangin eh. Sabi ko, Bibi, high tide na, nandito pa rin ako. <laughs>
gani ka naman. Pero kung ikaw magkakaroon ng boyfriend sa itsura mong iyan, eto na lang.
Ah, ah. Ha? Hoy, bakit?
Maganda ba si Tekla sa personal?
Ay, talaga ba?
Told you.
Gusto mo, i-check natin to.
Kasi, oh, go, check mo.
Kasi ang nasa tao naman yun eh, di ba? Nasa tingin nila kung maganda ka o hindi, di ba?
Hello, alam ko,
Magpalakpakan po na may kasamang sigawan na nagsasabi maganda.
pangit yung pagpa, ano mo.
So gusto mo yung malakas yung palakpakan ng sigawan?
Oo, kasi hindi mo siya naengganyo.
Okay, magpalakpakan po na may kasamang sigawan na nagsasabi, pangit si Tekla! Oh, ayun, ayun, hanggang oh.
Hoy, magsitigil kayo! Kahit pangit man ako sa paningin nyo, ganun din ang aking tingin. Bakit hindi niyo subukang manalamin?
Oh.
Baka kayo din. <laughs>
Hoy, wala ko nakita pangit dito, ikaw lang.
Hoy, tandaan niyo walang pangit ginawa ang Diyos. Lahat tayo pantay-pantay.
Ha?
Mm-hmm. We are all created equally.
Oh, ngayon?
Mm-hmm. Pero nung na-realize ko nung ikapitong araw, nagpahinga yung Diyos.
Oh, so?
Nangialam yung kalaban. Hala, luto, luto, purma, purma, ito na buo. Ganon.
Ano yan?
Kasi nung time niya, wala pang quality control.
Anong meron?
Factory defect.
So, epekto ko ng bakit?
Factory.
Hindi, maganda ka ngayon, Super Tekla.
Ah, thank you.
Oh, at saka ang ganda ng suot mo, di ba? Oh, tanggalin mo yung ibabaw.
Oo. Hi!
Tanggalin mo, ganunin mo lang. Oh! Ang ganda mo, oh!
Bakit busog? Charot.
Parang ang daga. Ang
<laughs> Sobra ka naman.
Ang ganda mo nga, friend. Oo. Sa totoo lang naman. Parang feeling, sabi kasi nila, pag sinasabi niyo si Tekla pangit, hindi po, binibiro ko lang po siya.
Ah.
Dahil sa totoo lang, maganda si Tekla. Oh, tingnan mo, ang ganda ng kilay.
Talaga ba? Oo.
Oh, ang ganda ng mata mo.
Okay naman yung kilay ko.
Okay, yung kilay mo, maganda yung mata mo.
Hmm. Yung mata ko, okay naman.
Yung ilong mo, totoo.
Okay naman. Yung pisngi ko, okay naman.
Oh.
Eh, hindi lang sila magkasundo talaga. Oo, may mga gap.
Bakit ba? Saan ka ba pinaglihi?
Ha?
Saan ka pinaglihi?
Sa sama ng loob.
Yung totoo nga, saan ka pinaglihi?
<laughs> Sa mangga.
Mangga? Ganyan itsura niya, bulok na mangga.
Oo. Mangga. Kasi yung nanay ko baliw yun eh, nung pinaglihi ako.
Oo.
Kasi sabi ng na, nanay, ay yung naglilihi niya sa, oh, yung tatay ko inutusan niya, maghanap ka ng mangga, gusto ko ng mangga.
Oo. Oo.
Ngayon, bumili yung tatay ko ng mangga.
Oh, tapos?
Pagdating sa bahay, hinog, yung hinog na mangga.
Oh. Okay.
Galit na galit yung nanay, buwisit ka! Yung hilaw! Gusto ko yung hilaw.
Ah?
Bumili yung tatay ko ng hilaw. Pagdating ng hilaw, oh, ayan, hilaw.
Oh.
Yan, pahihinugin natin. <laughs> Baliw.
Ito mo, baliw na.
Baliw yan. <laughs>
Ba't ginaganyan yung mga magulang mo, eh yun ang mahal na mahal ka?
Eh, mahal ko yung mga magulang ko, no?
Sa totoo lang, yung tatay mo, mahal ka ng tatay mo?
Yung tatay ko lang ang buwisit, yung nanay ko kasi ang medyo mahal ako noon.
Ah, talaga?
Oo, yung tatay ko lang talaga nakakainis. Kontrabida yun eh.
Bakit? Ano nangyari?
Kasi nung pinanganak ako, nasampal ng kumadrona yung nanay ko.
Oh. Ah, bakit?
Sabi ng kumadrona, okay, sige, misis, ire, ire, ire.
Oh.
Paglabas ko, sinampal yung nanay. Pa! Misis, sabi ko, ire, hindi dumi. Ganun. Tapos galit na galit yung nanay ko.
Oh.
Kasi yung tatay ko ang naka, ano sa akin.
Bakit?
Nung pagkalabas ko, binigay na ko sa tatay ko.
Oh.
Oh, yan na po yung anak ninyo. Sabi ng tatay ko, ha? Siyam na buwan, ito lang. Ganun. <laughs> Tapos nagalit ka na, huwag mo nang ginaganyan si Tekla Pedring. Hindi mo ba alam yan ang kayamanan natin? Oh.
Taray.
Sabi ng tatay ko, oh, kayamanan pala. O sige, ibaon natin.
So, binaon ka.
Binaon ako di.
Ilang araw?
Nine months. <laughs> Charot.
Kaya pala ganyan, mukha ka ng lupa.
Oo, ewan ko ba?
Pero si Tekla, sa totoo lang, pag malapitan po, maganda. Lalo na pag inamoy niyo po siya, mukha lang po siyang mabaho, pero mabango siya.
Oo, ganun talaga. May mga ganon.
Pero importante, dapat nag-aaral ka.
Ha? Of course.
Nag-aaral ka. Hindi ka nag-aaral.
Hoy, sino sa atin ang honor student?
Honor ka?
Yes, honor.
Paano ka naging honor?
Sa school namin, honor ako.
Oh. Ano honor nga? First honor, ganon?
Basta sa school namin, honor ako.
Ano honor?
Honor!
Ano nga?
Pag pumapasok ako, tinatawag na ako, "Good morning, Your Honor." Good morning. Ganon.
Yung totoo, nag-aral ka hindi?
Hindi naman ako nag-aaral talaga. Dahil ang pag-aaral talaga, para lang sa bobo mangmang.
Hoy! Mali ka sa sabi ko!
Ho! O bakit ka nag-aaral?
Siyempre, para matuto.
Yak, bobo ka. Oo.
Bobo ako?
Oo.
Oh, sigurado ka? Na ikaw nag-aral ka?
Oo. Hindi.
Oh, kasi?
Bobo din eh.
So,
Tay lang tayo. <laughs> Sige.
yung totoo, umayos ka.
O bakit?
Kaya tanungin mo sila dito kung anong pinakamasarap dito sa Masbate.
Okay, ano ang pinaka, uh, pag pupunta ho ako ng Masbate, saan ninyo ako ipapasyal or saan ninyo kami ipapasyal? Ano mga, ano ang maganda sa Masbate?
Yan, oo, ganon. Yan, saan?
Saan?
Sa?
O sige, sabay-sabay kayo para maintindihan namin. Ha? Bun buntod daw, buntod.
Saan? Ah, o tama, pag namatay ka, may puntod ka.
Iba yun. Saan hindi ko ba? Saan ba? Saan ba? Sabay-sabay kasi sila, hindi ko maintindihan.
Sa bong, bongtod.
Bongtod.
Boktot.
Buktot, iba yung buktot. Buktot yung gano'n.
Saan yun? Magtanong, ay tatanong nga ako dito.
Ah.
Ano yun yung sinasabi? Saan ba? Ito, ito kuya, alika, alika.
Halika, baby.
Alika lang, ikaw na, alika. Tatanungin ko lang, ano yun? Ano yung sinasabi nila? Ano yun?
Sa Buntod po.
Ha?
Sa Buntod.
Buntod. Buntod Island.
Buntod. Ah, buntod. Anong meron doon?
Ah, isla po siya na
Isla siya. Isla, isla siya na.
ah, white sand, yung sikat po dito sa Masbate.
Ah.
Ah, ay, yun yata yung pupuntahan ko.
Bukas, oo.
Oo, pupunta ako doon.
Nakapunta na ako doon.
Ah, talaga ba?
That was two thousand eight.
Ah, matagal na.
Matagal na.
Oo, kasi ako first ko dito. Oo nga, first time ko, tas ganito yung lalaki, oh.
Ah.
Di ba? Mukhang bongtod din, no?
Ah.
Single ka pa?
Yar.
Hindi.
Hindi.
May girlfriend, may girlfriend ka?
Opo.
Ah, saan?
Ay.
Di naman maganda yung girlfriend mo.
Oo, maputi lang.
Yung girlfriend mo, may bigote din.
Ha?
Ano ba yan? Mahilig ka pala sa mga ganyan.
Ah.
Ilang taon ka na ba?
twenty-two.
Dancer ka, no?
Opo.
Oo, sabi ko na.
Ah.
Sampulan mo nga ako. Gusto ko yung ano.
Ah.
Gusto ko yung ano, yung jumbo hotdog.
Yung, yung,
Gano'n, ano.
ah, ah.
Yung may gano'n, gano'n, no, gano'n, ha?
Yung may kaldag, may kaldag.
Yung may, yung may, yan, gano'n, ha?
Pa! Yung mga ganun.
Try lang natin.
Ano pa na?
Kasi uso yung mga TikTok-TikTok ngayon, eh. Yung mga jumbo hot, gano'n, ha?
Oo. Ha? Ah.
So, ang gagawin mo ganito. Ako unahin mo. Ako sasayawan mo una, tapos si Tekla, ha?
Ah. Ah.
Titignan natin kung magaling ka sumayaw, ha?
Ah.
Gano'n. Malay mo, pag magaling ka sumayaw, ma-recover ka, ha?
Al Oo. Hoy, discover yung bangkay.
Ay, dito, discover nga pala ko.
Ah.
Oh, ayan na. Pahingi nga ako ng sample ng jumbo hotdog. Ayan, oh, dito.
Diyan ba ito?
Sa akin ka tumingin. Ganyan.
Ah, yan. Yan. I- isipin mo lang, gipit ka. Ganun.
Ayan.
Dahil pag ang lalaking gipit sa bakla kumakapit. Sandali lang, D J!
Ayan, ayan.
Nagsasalita pa ko!
Huwag mo awayin yung D J.
An nga demonyo ka? Nga inano ka da?
<laughs> Ayan na, jumbo hotdog.
Ah. Oh, dahil ang lalaking nagigipit sa bakla kumakapit.
Pero,
Pero pag ang bakla nagipit, natututong mangupit.
ano?
Sa unang gupit. Ganon.
So, ikaw yun.
Oh, sige.
O, ayan dito. Anong name? Anong name mo muna?
Gwapo, gwapo naman, gwapo naman siya.
Jared po.
Ano na?
Jared.
Jared.
Jared. Okay, sige. Gusto ka?
Jared ha, ay, gusto ni Donita yung mga binabarubal siya, ha?
Oo, gusto ko gano'n ha.
Yung, yung kaldag talaga, yung kaldag talaga yung ano, one hundred percent hami-hami, wait, ganon.
Okay. Oo, gano'n. Tignan natin. Okay. Pahinga, pahinga muna ng upuan. Parang mas gusto ko nakaupo ako para ano.
Oo.
Ayan, dali, check lang natin.
At sandali lang, ang pangit ng painting na to.
Oo. Ikaw yan, tanga.
Ah, ako ba yan?
Pangit ka naman talaga. O, ayan, dito ha.
Wow.
O, jumbo hotdog ha. Okay, go. Ay, gusto ko to. Okay, go. Music!
Go. Hey! Yan! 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 Hoy, dali!
Ako, ang dali! Dali, pakipatay! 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 Hindi, si Tekla, pakipatay.
May...
Huwag ka lakad ang lakad, doon ka muna kasi. Alam mo nang inaano ako, naglalambing ka dyan.
Sige. Sige, pag may pera lang ah. Sige, go.
Huwag mo muna siya, hindi, di, ako muna. Isa-isa lang, ha? Ikaw din, dalawa-dalawa agad. Landi.
Isa-isa lang, kuya.
Ang landi-landi mo naman. Isa-isa lang, ako muna, ha? Uy, ako muna. Ano ba? O, do, doon mo.
Ay, bagay kay, ba, bagay kayong dalawa.
Ano? Ay, talaga?
Pag nagkatuluyan ka mo, para kayong isang alamat.
Oh. Ay, ano kami?
Si malakas.
Ay, si maganda.
Mas malakas.
Mas bagay kayo, tumabi ka. Tumabi ka, tumabi ka.
Ba naman yan?
Oh, mas bagay kayo.
Talaga?
Happy Mother's Day.
Mama.
O, kami muna ha.
Sige, kayo muna.
Dito ka, doon ka banda, tapos palapit ka sa akin.
Yan, yan, yan.
Ayan, music! Ayan, ah!
Oh, yan na, yan na, yan na, yan na, go!
Yan yan! Ha? Yan! Yan! Gusto mo yan? Huwag! Gusto mo yan?
Gusto ko yun!
Gusto mo yan?
Gusto ko yun!
Kuya, mahina. Gusto mo ba? Gusto niya kayo mga ba?
Gusto ko yun! O, ikaw naman! Ayan, naranasan ko na eh. Ikaw naman. O, ito, siya naman ha.
Okay, yun. Go. Dali. Tarungan na to, ha? Hawak ko pamilya mo.
Ready! Music! Ah! Ay, pinaharap! Ay! Ay! Yan, yan, yan! Yan, yan! Yan! Yan, yan, yan! Yan! One, two, three! Bakit ba tayo? Bakit ba? Friend, babae ka dito!
Sandali, sandali. Sorry, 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 sorry.
Ikaw naman, masyado mo naman kasi ginulpi-gulpi mo.
Inutusan mo ko.
Ah! Wala akong sinasabi sa'yo, sabi ko lang hawak-hawakan mo. Hindi ko sinabi suntukin mo, sira ulo ka. Ganyan ka ba sa babae? Pag sa jowa mo, ganyan, happy anniversary, ha? Ha? Sira ulo ka rin pala eh. Pero masarap, magaling kang gumanon.
Ang dumi-dumi ko.
Oo. Ha? Matagal ka nang madumi.
Game.
Ay, mahusay ah.
Ang galing.
Palakpakan niyo naman siya. Oh. Ang galing-galing mo. Dahil, dahil dyan meron kang premyo.
Hindi, it's okay lang yan.
Oh. Uy, bibi, may prize ka.
May price ka.
Ikikiss ka ni Tekla.
Lagyan mo ko ng bismarck sa gilagid. Hindi, joke lang.
Kiss mo na siya, Tekla. Kiss mo na.
Sige, mamaya, mamaya. Usap tayo, ha?
Hindi, ngayon na, Tekla.
Ha?
I-kiss mo na siya.
Ayun.
Ang arte-arte mo. Hindi ka naman maganda.
Ikaw gusto eh. Ganito na lang. Anong gagawin natin?
Ano gagawin mo? Ang arte-arte mo, ikikiss mo lang yung lalaki. Kala mo naman, ang ganda-ganda mo.
<laughs> Halika na dito, kuya. Lahat ng humalik sa akin, nagbago ang buhay.
Yon ang gusto ko mangyari.
Yung huling humalik sa akin, nagpatulpo.
Yes. Iba yon.
Dali, go.
O, kiss. Ay, wait. Anong pangalan ng girlfriend mo?
Ate!
Danica, wala lang to, ah.
Wala. Danica, huwag kang mag... Huwag kang magkabalaka, ha? Dahil ikaw naman babanatan mamaya eh.
Ano?
Dali na!
Ayaw niya eh.
Ba't ka nahihiya?
Ayaw niya oh. Sige na.
Wala lang yan. Sige na, wala, wala lang yan.
Sige na.
Sige na. Dali na. Bye, tagal, tagal. Okay, oh, thank you ha.
Ah.
Palapakan niyo naman siya.
Thank you, kaya.
Thank you, Danica. Ilang years na kayo ni Danica? Four years. O, mag maghihiwalay din yan.
Nako, four years, maghihiwalay kayo niya.
Oo. Oo, walang! Tama, alam niyo yan.
Ah.
Diyos ko, ako nga, Diyos ko, nabigay ko na lahat. Pati A T M ko, motor ko.
Oh, nanay ko eh. Kailangan naman sasama yung tatay ko, di ba? So, kailangan nila maghiwalay.
Yung totoo.
Oo.
Naghiwalay sila. Pero ikaw, single ka ngayon.
Oh, single. Oh, deserve.
Oh.
<laughs>
Ako rin single ako.
Oh, deserve too. <laughs> Ay, talaga, malay mo dito. Oh.
Yun na nga eh, naghanap ako. Kasi yung kanina yung kulot, parang ayoko kasi may girlfriend siya. Dapat yung walang girlfriend para walang sabi, walang, walang problema, mga ganun-ganun.
Oo. Single, oh. Mamaya, gagawin natin yung pinaka-highlights niyan.
Hindi, basta ako, gusto ko lang ng ganon.
Ay, gano'n.
Pero mas gusto, kantahan ko muna sila, Tekla.
Ayan, mas maganda yung kaya kailangan mo na kami kumanta, Mayor, para mabuo ang budget at makapulit na, ha? Jay, ikaw muna.
Kakanta ko ng isa.
Sige, kanta.
Oh, sige, sige. Go.
Okay. Kakanta ka. Kakanta ka.
Parang, oo nga.
Kakanta ka. Kakanta siya.
Ayan, sige. Para po sa inyo lahat itong awitin ito, inahandog ko po ito sa mga nagmamahalan na maghihiwalay din. Kasi wala po talaga akong boyfriend ngayon.